Today, as we celebrate, bless those who are here and those
Katulad ni Mayora Honey Lacuna na ang advokasya ay mga kababaihan at mapangalagaan at kalingain ang mga Manileño na nangangailangan. Kaya magandang kapartner ni Mayora si Senadora Pia Cayetano.
Marami po tayo natutulungan dyan. Yung iba po wala nang binabayaran sa ospital kahit 300,000 yung bill po nila. Marami pa pong susunod na tulong dito po sa lungsod ng Manila. Maraming maraming salamat po.
Si Senador Allan Cayetano, nakasama ko po yan sa Kongreso. At talaga namang automatic po na nung panahon po nung congressman ako, eh talagang bumababa din po ang mga programa at proyekto ng Kongreso. Kaya katulad po nung Sarasak po natin, siya po yung nagpondo nung pundasyon. Nagbigay po siya ng 100 million. At ngayon po, itutuloy po ni Congressman Attorney Joel Chua. So, katulad po nito, kay Senator Pia Cayetano at kay Senator Allan Cayetano. Sa DSWD natin, maraming maraming salamat sa inyo. Merry Christmas! Nawa, Happy New Year! At hangad po namin ng pamahalaang lungsod ng Maynila sa pangunguna ni Mayor Honey Lacuna Pangan, maging maganda po ang pasok ng 2024 sa ating lahat. Magandang kalusugan, maraming blessing ang dumating at mapuno ng pagmamahalan ng bawat pamilya.